Pilitin ako lumaban diyan sa gusto mo. Pagkakakitaan mo pa yung tao, huwag mo nang pagkakitaan. Mm. Huwag mo nang pagkakitaan yung mga tao. Oo. Pinagkakakitaan mo pa eh. Kung gusto mo talaga ng away, gawa ka ng waiver na ano. Ganun na lang kasimple, oh. I-live mo lang, pumipirma ka na walang, wala tayong demandahan. Oo. Diyan sa harap na lang ninyo, ad-, a-, advantage mo yan. Bakit? Eh, lugar mo yan eh. Biruin mo, dadayuhin pa kita, magsasayang pa ako ng gasolina para dayuhin ka lang, di ba? Mm. Di ba? Oo, di ba? Dalawa, dalawang ano, dalawang round. Yung una, full combat, pagbibigyan ko siya ron. Yung pangalawa, may tari kami. Five minutes lang yun. Di ba? Di ko magaling ako sumangga, di buhay ako. Basta after ng five minutes, tapos na. Awat. Tigil na yun. Oh, hanggang five minutes lang. Mm. Walang trayduran. Oo. Di ba? Dadayaw ko dyan. Kaso baka pag da-, dating ng five minutes, tatraydurin mo ko, ah, mauubos kayo. Oh, ubusin ko lahi mo pagka tinraidor mo ko. Ganun lang yun. So, pagbig, ano na, eh, kasi ikaw yung una naghamon. Oo, hindi ako pumapatol sa away bata. Di ba? So, yan, pagbigyan natin. Dalawang five minutes lang yan. Pwede naman tayong umilag parehas eh, di ba? Nakatali naman yung bewang natin, isang metro pagitan eh. Pwede tayong mag-ilagan, di ba? Maliit lang naman yun, tari lang naman yun eh. O, gusto mo, partidahan na kita. Uh, sipilyo lang ang gagamitin ko. O, kutsilyo sa'yo, twenty-nine. Ako, sipilyo na lang na hinasa. Laban ako ron. Mm. Di ba? Laban ako ron. Oo. Laban-laban ako ron. Oo. Sabi niya, naka-live daw si Makagago sa Facebook. Eh, ano ngayon, kung naka-live siya sa Facebook, naka-live din naman ako sa YouTube. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Siya maniniwala sa kanyang unggoy siya. Uh, ang ginawa niya, kundi pagkakitaan yung mga tao. Oo. Tapos pupunta rito yung troll niya, naka-live daw si Makagago sa Facebook para lipatan kayo doon sa Facebook niya. <laughs> Unggoy ang putang ina. Bugok. <laughs> Talagang gusto kumita ng animal. <laughs> Kinangina mo, Makagago? <laughs> Kinangina mo. Mark Jason Swalswalera. <laughs> Ganda. Mark Jason Swalswalera. Kinangina mo. <laughs> Nag-flex two M daw, five hundred K daw premyo ko. <laughs> Kinangina, wala nang premyuhan. <laughs> Wala nang premyuhan. Di naman ako mukhang perang katulad mo. Kinangina mo. Eto na oh. Oh, ayan, ang liwaliwanag. Simple-simple. Ginawa ko na. Ganito lang yung gagawin mo. Live, katulad ng ginawa ko para